Ito ang matandang nambabawi ng buhay sa mga taong umuupa sa boarding house niya. Siya si Dorotea Puente na ipinanganak noong January nine, nineteen twenty-nine sa may California. Lumaki si Dorotea sa isang pamilya na hindi maganda at nakasama nga to sa pag-uugali niya na nadala niya sa pagtanda niya. Around nineteen seventies, nag-decide si Dorotea na magpatayo ng isang boarding house kung saan tumatanggap siya or nagpapatira siya ng mga taong walang tumatanggap. Ito yung mga taong mabibisyo, wala na mga pamilya, may diferensya sa pag-iisip, at mga matatanda, kaya naman maraming tumitira doon sa may bahay niya, pero sa kanila din pala gagawin ni Dorotea yung kademonyohan niya. May mga tumitira sa boarding house ni Dorotea na biglaan na lang nawawala. Nag-iimbestiga naman yung mga pulis pero dahil nga mabibisyo naman daw kadalasan yung mga tao na yon, hindi naman na nila pinapansin. Pero ang hindi alam ng mga pulis, may kinalaman pala si Dorotea dito. Dahil itong si Dorotea ay pinapainom ng pampatulog yung mga tao sa loob ng bahay niya at saka niya nilalason or sinasakal at saka niya inililibing doon sa may garden sa likod ng bahay niya. Pagkatapos niya silang malibing, tinatago niyang wala nang ang buhay yung mga biktima niya at saka niya kukunin yung mga pensyon na makukuha sana nila. In nineteen eighty-five, merong magiging boyfriend si Dorotea at ito nga si Everson Gillmouth, seventy-seven years old, na nakilala niya sa kulungan. Ilang buwan din naging sila pero hindi rin naging maganda yung relasyon nila at dito na nga lang bigla ang nawala si Everson. In November nineteen eighty-five, nagpagawa si Dorotea ng isang box para lagyan daw ng mga libro at ipapadala daw niya sa isang tambakan. Pero on the way doon sa pagdadala ng box, biglang pinatapon ni Dorotea yung box doon sa may ilog at pumayag naman yung karpintero kasi nga libro lang naman daw yung laman nun. Pero ang hindi alam ng karpintero, hindi pala libro yung laman nun, kundi si Everson na wala ng buhay. Ilang beses pa tong ginawa ni Dorotea but in nineteen eighty-eight, matatapos ang lahat. Noong nineteen eighty-eight, bigla ang nawala si Alvaro Montoya, fifty-two years old na dating palaboy at huling nakitang buhay doon sa bahay ni Dorotea. Sa pagkawala ni Alvaro, agad namang nag-alala yung counselor niya na si Judy Buan na nagsumbong agad sa mga pulis para imbestigahan si Dorotea. Inalughog ng mga pulis yung boarding house ni Dorotea pero wala nga silang nakitang katawan dito. Pero dito nga nila napansin yung garden ni Dorotea na agad nilang hinukay. Siyempre, bago nila hinukay yon, nagpaalam muna sila kay Dorotea na pumayag pa nga at inabutan pa nga sila ng pala. Bago pa nga sila maghukay, sinabi nga ni Dorotea na aalis daw muna siya para bumili ng kape. Hindi nagtagal sa paghuhukay ng mga pulis, dito nila matatagpuan ang walong katawan ng mga taong nakabalot ng mga plastic na may edad na fifty to eighty years old. Mga oras na yon, hinahanap na ng mga pulis si Dorotea pero hindi pa na siya bumabalik sa pagbili niya ng kape. Pero tumakas na pala siya, pero five days later lang nahuli din naman siya. After ng limang taon sa korte, nahatulan si Dorotea ng patong-patong na panghabang buhay na pagkakakulong. Ayon pa nga kay Dorotea, I used to be a very good person at one time. And in March twenty-seven, two thousand eleven, binawian na ng buhay sa kulungan si Dorotea dahil sa katandaan. Pumanaw siya sa edad na eighty-two na mas matanda pa sa lahat ng binawian niya ng buhay.